Eh di dapat kasi talaga, videographer, tumakbo.
Hmm. Eh, di tumakbo siya. May pumipigil ba?
Kaya nga, di ba lahat naman tayo may karapatang tumakbo? Eh di sana talaga tumakbo.
O, di tumakbo ka. Kung ayaw mong tumakbo, eh di maglakad ka.
Hindi, mag-swimming ka.
O, pwede naman din.
<laughs>
Akyatin mo.
Pero ito nga mga kabatang helmet, no? Mainit na mainit to, videographer, kasi nga nagkaroon nga ng press briefing kanina ang house.
Hmm.
And yun natin mga young guns. Pero eto,
To comment po dun sa recently sinabi po ni VP Sara Duterte, I think in response po dun sa statement po ni Congressman Khonghun regarding dun sa nag-stem po lahat nitong gulo nung the past weekend dahil dun sa kanyang ambisyon tumakbo. And I would like to quote VP Sara Duterte said, "The presidency of 2022 was mine already. Nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being president of the Republic of the Philippines." So kindly, would you like to comment on that?
Then why didn't she run? If she had it in the bag, she should have, dapat tumakbo siya. I mean, 2025 na eh. 20, di ba? Ngayon mo pa sasabihin yan. Di sana tumakbo siya. Tsaka yung presidency, kita naman nating lahat sa history, destiny yan. Eh, kung talagang para sa kanya yon, then dapat para sa kanya yon. Sorry. Kasi, di ba, I mean, what was that statement for? Then she should have filed to be president, to run for president, but she didn't. She filed to run for vice president, and now she's our vice president. So, that's what it is. Yun siya.
may point naman doon si Representative Zamora, videographer.
Hmm.
Kasi parang, bakit ngayon pa? Di ba yung statement nga ni Madam Sara Duterte na presidency in 2022 is mine already or already mine.
Oo.
Basta siya yung nanalo talaga daw kasi sa mga survey, nagkaroon na ng unity.
O, di yun. Oo. Oo.
Eh, nagkaroon na sa kanya, siya talaga yung panalo.
Ano? Ano daw? Yung presidency ay? In her mind.
Ganun ba yun?
Oo.
Eh kasi videographer, di ba? Ang tinakbo kasi niya, VP.
Sa isip niya.
Dapat, ang tinakbo talaga ni Madam Sara, yung pagka-presidente na. Eh bakit kasi siya nag-give way? Pero tama naman,
So, gusto pala niya ang pagka-presidente.
yun pala talaga siguro, no, mga kabatang helmet.
Ah.
So tama naman talaga si ano, Naku na, napapakamot na lang ako, <laughs> videographer, sa mga ano, balita.
<laughs>
Pero tama naman talaga si Rep Zamora.
Oo naman.
Magto 2025 na. Bakit ngayon pa?
Oh.
And para saan yung mga ganyang sinasabi?
Oo.
And kung gusto talaga niya, di ba, at bukal sa kalooban niya, nandun yung sinseridad niya na maging presidente ng isang bansa, bakit ka magi-give way? Di ba?
Sinseridad niya sa pagiging pangulo ng bansa.
Oo. Oo. Di ba dapat
Sinseridad saan?
nandun yung sinseridad mo, yung honesty mo na gusto mong mag-serve talaga?
Na mag-serve para sa?
Sa ano, sa Konti Pancherot. <laughs> Sa bansa, syempre.
Ah.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, super mainit pa yan. Kakaloka lang talaga. Pero, Diyos me yun, no? Eh, naano lang ako eh, kasi parang ang dami kasing sinasabi. Sa sobrang dami ng sinasabi, minsan hindi na siya relevant.
Oo. Dinamay nga pati pasyente.
Doon nga ako nagtataka, sino ba yung mga pasyente, di ba? Tsaka, naging spokesperson na si Madam Sara ng mga pasyente.
Ano bang tigil mo dun sa mga pasyente ba?
Naging nurse na rin siya, naging caregiver ba?
Ay, ano ka ba talaga, uy?
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, sobrang daming sinasabi, ang daming statement.
Daming sinasabi.
Ano ba talaga yung totoong issue? Ano yung natatakpang issue? Ano yung pilit natin na tagong issue? Pero, nakakaloka lang talaga, no?
612B! Confidence!
Pero at least, mga ganyan tayong mga ano, miyembro ng Kongreso na very outspoken, kaya nilang, yes, very vocal, eh talagang, alam mo yun, kaya nilang mag-speak up for all, 'di ba?
Oo. Oh, very vocal. Hmm. Oo, kasi pwede naman ding hindi ka magsalita.
Kasi sino magsasalita kung hindi ikaw mag-umpisa?
Pwede namang mag-call out, 'di ba?
Oo, 'di ba? So, 'di ba sabi nga, hindi naman porket nag-call out ka, eh kumakalabang ka.
Pwede naman yun, eh. Oo.
Kailangan din paminsan-minsan tapikin, kailangan mo magsalita pag may nakikita kang hindi tama.
Oo.
Ano to? Parati na lang tayong tatahimik, parati ka na lang, ay sige, okay lang po. Pwede ba yun?
Ay, oo. Ay, oo nga, tama nga yung oo nga, kahit mali?
Hindi pwede yun kasi taxpayer tayo.
Oo.
Alalahanin nyo, mga kabatang helmet, tayo ang nagpapasweldo sa mga nakaupo na yan. Kaya dapat magtrabaho sila at gawin nila ng tama yung trabaho at responsibilidad at obligasyon nila para sa mamamayang Pilipino. Di ba, Videographer?
Oo, kaya iwasan magkaroon ng brain rot.
Ay, wow.
Yan yung bagong ano, iba na ang brain fog.
Kala ko brain fog lang eh. May bago.
Ang brain fog, ano yung brain fog?
Yung parang ano, naghang ka lang. Ganon, hanga bells.
Nag-hang ka lang pero alam mo yon, 'di ba? Si brain rot, walay na, pawala na.
Ay, yung isa.
Bakit? Dahil sa naglipanang disinformation, sobrang gamit ng social media.
Disinformation. Fake news. Di ba? Mga trolls.
Ayaw mo nang mag-isip.
Nako, basta kung
Tamad ka nang mag-isip ng tama.
yun lang. Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always mga kabatang helmet. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Abangan natin kung may rebat dyan.
Ang?
Ha? Kung may rebat dyan si Madam Sara.
<laughs> Sino? Ay, may rebat ang troll.
Ah, ang troll. Pero hintayin natin kung may statement si Madam Sara para dyan sa press briefing na yan.
Given na yon. Ah, sige nga.
Ay, teka lang.